Ito pa. Sukat, sukat. Aircon. Yun o. Yun na. Okay na, patay mo na. Yan, ang ginawa natin mga boss. Yun o. Konti na lang. Ayan, pak na. Kasama na sa bayarin. Tigagawa pa. Woo, lugi! <laughs> Nagbayad na, nag-install pa. Woo! Arkila. Lugi. Tik-tik! Ito na lang eh, pag nangyari ito. Pwede na to. Ayan. Ayan. Ayun na mga boss, konti na lang. Ayan o. Buo na o. Ayan. Tapos na. So, pipinturahan na lang, tapos mag-grinder na lang ako. Then, itong mga butas, yung mga butas na yan. Ayan. Uh, kukuha na na lang yan. Tapos, nilagyan ko siya dito ng pinakatapal, ayan o. Para pag sinimento. Kahit dito sa kabila, ayan, meron din. Para pag sinimentohan, um, hindi lumitaw yung kan, yung pinaka, ay, hindi lumitaw. Para hindi, yung sa ganito, para kumapit siya ng maayos. Ayan. So, tapos na. Finished product. Ayan, nilalagay aircon. Tapos na to eh. Ayan.
Pintura na lang. Pipintura na lang kami. Tapos na. So, thank you, thank you. Ride safe. Ingat. Finished product na mga boss. And <laughs> natapos din. You know. All goods na, all goods. Ito, ritaso na lang to eh. Nagkon na lang ako dito, duktong eh. Saka to, duktong. Pero all goods na. Tingnan nyo. Iba to, <laughs> iba din yun dito. Tubular dito, dito flat bar eh. Pinagkasya na lang namin yung bakal eh. Ayan. Pero okay naman na. Kakabit na lang. Pinapatuyo na lang namin yung uh, pintura. Tapos, pwede na. Ayan. Eto, pag kwan na, saka na lang nila lalagyan to ng bagong kwan. Ba, gagamitin muna. Saka na lang nila aayusin yung dito, yung sa semento. Ayan. Gagamitin na muna kasi sobrang init. Kawawa yung bata. Kawawa si Dudong pag walang aircon sa gabi. So, thank you, thank you. Ayan, sisinop na kami ng mga pinagtanggalan dito.